Hello po sa inyo. Sa video ito, i-share ko lang po yung bagong gamit pang treasure hunting na nabili ko. Ang tawag dito ay uh, Maria. Marami na rin ang gumagamit nito. Hindi ito kasing uh, galing ng mga Proton Elect, pero nakapagbibigay na rin ito ng uh, three D scan sa ground. Ito yung box niya. Tapos ito yung baston. Dali lang i-open ko. So ito nakalagay uh, three D scanner. Tapos yung nabili ko, ito yung uh, bagong labas na Maria. Kasi hindi na gumagamit ng wire para ikabit sa baston at saka dito sa box. Gumagamit na lang ito ng ano, uh, parang sa wifi. Kakabit ito. Ganyan. Tapos yung isa dun sa box. Dito sa likod. Ganyan. So yung char- charging pala nito ay Type C. So madali lang. Okay, so testingin natin. So pag-connect pala nito dun sa baston, ay on. Ito. Ayan. Tapos pag umilaw to, parang Bluetooth niya, ibig sabihin nakakonect na dun sa baston. Try ko ha. Uh, pipindutin ko dito. Tingnan nyo. Ayan. So ibig sabihin, yung baston nakakonect na dito sa box pag umilaw na ang green. Okay. Adjust natin. Meron din ditong ilaw para balance yung gamit nito. So may kasama ritong laptop. Mamaya ipapakita kung paano i-connect yung box sa laptop. Ito. Ngayon naman, i-connect natin yung box dito sa laptop. May naka-install dito na Visualizer three D.
Click natin. Tapos, yes. Ganyan. Lalabas yung Visualizer three D. Ganito yung uh, appearance ng uh, Visualizer three D. Tapos, meron ditong ano, folder na kulay white. I-click natin. Ganyan. Tapos, marami palang pagpipilian dito, pero yung Maria, uh, nakakonect sa rover C two. Okay, tapos merong parallel at saka zigzag. So, parallel para mas klaro. Okay. Ganyan. Pag umilaw ito ng nag-red ito, ibig sabihin ay ganyan, konektado na yung box at saka yung laptop. So, pwede nang uh, pumili dito sa box. Okay, nag-red na. Ah, meron dito parang kadena. Sa hindi, hindi pa nakakonect yung box, parang hindi connected yung kadena. Separate. Tapos pag mag-connect na, nag-red dito, uh, nagko-connect yung kadena dito sa baba. Yun din yung isang indication na uh, nakakonect na yung box sa laptop. Dito sa box, meron dito down, up, scan, at saka okay. So, dito sa screen niya, mag-scan, pag mag-scan ng bago, new scan, down, kasi nasa pangalawa siya. Tapos okay. Uh, dalawa rin ang pagpipilian, auto scan at saka manual scan. Uh, recommended ko yung ano, manual scan kasi ikaw talaga yung nag, nag-scan. Kasi yung auto parang uh, inuutosan ka ng machine na lumakad. Yung manual, piliin, piliin natin. So down, sa baba siya, okay. Tapos yung pulse mode niya ten, okay. Tapos pindutin yung scan para mag-balance dito sa baston. Scan. Balancing. Yan, okay na. Tapos pindutin ng twelve times. Ito. Sa pagpindot ko ng twelve times, may lalabas dito na image. Ibig sabihin, ready na sa pag-scan. Okay. Yung scan, pindutin ko twelve times. one, two, three, four, five, six, seven, eight, nine, ten, eleven, twelve. Ayun, may lumabas na sa screen. So, ibig sabihin nito, pwede na mag-scan. Tapos, meron ditong button ito. Okay, pindutin lang habang uh, lumalakad. Ganito.
Yan. O, dadagdag yung image. Dalawa, tatlo, apat, lima, anim, pito, walo. O, ganyan, puno na. Tapos pag puno na, balik ka dun sa starting point mo, tapos hakbang ka ng uh, isang beses uh, pa kaliwa or pa kanan. Halimbawa, sa, sa akin, nagsisimula ako sa ka, uh, mula sa kali, kanan pa kaliwa. So, ganito. O, ayan, may dumagdag na. Pindot ulit. O, pindot. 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 Kasi manual to. Ganyan. Okay. So, hakbang naman. Para may dumagdag na image. O, ganyan. Okay, madali lang itong gamitin. Okay. Ganyan. Okay. Okay, pag puno na, uh, pwede ka pang magdagdag. Pero para sa akin, hanggang tatlo or apat lang na scan, scanning. Tapos, pindutin yung red. Yung dati white, naging red. Okay. Yan. Ganyan na. Tapos, ang side view niya, paano ba ayusin? Meron ditong parang letter M na malaki at maliit dito. Okay. Pero i-click mo muna dalawang beses. Ayan, parang sira. Tapos, dito, yung maliit para lumiit siya. Okay. So, ganyan. Tapos, dito naman sa baba, double click. Ayan. Tapos, maliit na M. O, ganyan. So, ayun, umayos na. Tapos, dito, sa gitna, ayos naman. Okay, para lalong gumanda yung image, applyan, pwede nyo applyan ng interpolate ito. Oh. Tapos, okay, isang beses. Ayan. Tapos, correct all values para iayos niya yung image niya. Dito nakalagay sa akin is, ano, yung average surface division value, nilagay, nilagay ko sa eight. Yung average surrounding division value, three. So, okay. Ito, nag-iiba yung image kasi inaayos niya. O, ganyan. So, may history na pala ang Maria na nakakuha ng deposito. Kaya, ito rin yung uh, binili ko para masubukan naman sa mga site na uh, prospect.
Sa kadagdag ko lang, paano i-save. So, pindutin yung folder, yung naka-open dito, katabi ng white na folder, may kulay na yellow, ganyan. Tapos may lalabas uh, instruction, yes. Kasi tinatanong ka kung i-save mo ba. So, sabi, pindutin mo yes. Tapos, lagyan mo ng pangalan ang, ang pag-save. Halimbawa, nalagyan ko ng ano, test. Ganyan. Tapos, okay. Dalawang beses to. Okay, yes ulit. Dito. Ulitin ko yung test. Okay, tapos dito, save. Ayan, so marami na rin akong nasubukan. Hanapin ko yung test. Ito siya. Double click. Okay. Tapos iayos. Pareho pa rin, ganyan. Down, double click to. Tapos paliitin. Ayan, so ganito na yung magiging image. So nakasave na. Eh, meron din itong paano ang depth nito. Halimbawa ganyan. So dito sa may may arrows dito sa laptop. Ah, ganyan. Tapos up. Pag natapat yun yung cross, ah, magbibigay ito ng lalim. Kaya maganda rin ang Maria. Yun lang muna. Tapos sa susunod na mga video ko, ipapakita ko kung sa mga mga site na uh, may na-detect na, na, ng long range locator. Meron din akong Tesla. Sige. Bye.